<laughs> no, no, no. Oh, talo. Ko. Oh, time first, time first. Pahinga mo na pa rin. mo na. Pahinga mo na. Pahinga mo mo

talo ko eh! talo ko? Tinalo niya ako? talo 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 Yeah! Yeah! talo talo <tinyo> talo Yeah! talo yeah. talo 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 pa? talo Oh, oh. Na. Na. Wala wala panalo ka pa panalo ka pa Panalo siya Sige doon ka na tago ka na Baka puto ko niya ah.